Magandang hapon, mga idol. Happy birthday to me. <laughs> Sa lahat ng nag-greet sa birthday ko dyan, mga idol, maraming salamat sa inyo. Pag hindi ko na kayo maisa-isa na replyan, kayo na bahala mag-intindi <laughs> kasi sobrang busy. Ito lang yung aking mga nahanda, mga idol. Meron ako ditong itik na inadobo sa gata at saka binakol na manok at may bilog na manok at saka paa ng baboy na linagyan ng puso at labog at saka may pansit at arroz caldo at mayroong litson na native na manok. At maraming salamat nga pala sa nag-sponsor sang Tanduay na duwa karton. Shout out kay Boss Rio Garbusa. Maraming salamat, idol, sa sponsor mo. At sa kay Boss E, magkapatid dyan sila ni Boss Rio Garbusa. Hindi ko na sasabihin kung magkano yung binigay ni Boss E Garbusa. At saka kay Boss Bandoy. Maraming salamat, Boss Bandoy, sa sponsor mo na pata. At saka ubre ng kalabaw. Thank you, boss. At hingi lang ko ng tulong sa inyo, mga idol. Kahit gift nyo lang sa birthday ko, okay na. Yung taong ito, mga idol, oh. Yung Ronron Channel, hindi po akin yan. Ninakaw na po yan. Paki-report nyo to, mga idol. Yung aking channel po ay ito po. Yung Ronron Vlog's, yung YouTube channel ko. Huwag yung i-subscribe yung ano. Ito pina.
Ronron Channel.
Yung Ronron Channel kasi hindi po akin yan. Maraming salamat, mga idol. Kahit yan lang po yung i-gift nyo sa birthday ko, yung Ronron Channel, paki-report nyo. Maraming salamat, mga idol. Paragaak ta, mga idol. <clears throat> Maraming salamat ha sa inyong lahat. Ito po yung paragaakin ta, mga idol, yung dark. Bagong bukas. Selyado, mga idol, oh. Thank you, Boss E. Gwapo ragaak na. Shot puno naman tayo, mga idol. Kampiyon, mga idol. Ito, mga idol, oh, palaka. Palaka na adobo sa gata. Pato. Manok na native, mga binakol.
Sarap. At saka may bilog na manok, mga idol. Saka may baboy. Tikman natin yung litson, mga idol, kung masarap. Litson na native. Gwapo sa bola. Maraming, maraming salamat sa inyo, mga idol. Sa liwat, happy birthday to me. Bye-bye.